Mga kapatid, meron lang akong gustong i-share sa inyo na baka lang may opinion kayo. Kahit na mga basher pa, syempre, mga Pilipino, iba-iba naman ang opinion, okay lang yan. Uh, si Pastor Quiboloy po ay uh, may mga akusasyon sa kanya. Itong mga akusasyon na ito ay uh, kumbaga yung mga nang-aakusa di umano sa kanya dinala sa Senado. Tapos uh, doon siya binira-bira. Doon sinabi yung kanyang mga di umano'y uh, masasamang ginawa. Uh, ang problema po kasi kapag nagpatawag tayo sa Senado ng ganun, sana ipinaalam din sa taong bayan. Ano ba ang batas na iyong gustong amyendahan, i-improve, i-craft, or uh, ano pa man? No? Ano ba ang gusto mong gawin? Kasi dapat yung mga ganong klase ay uh, in aid of legislation. Ito narinig ko lang naman sa mga abogado, no? Na ayon din kasi sa Korte Suprema, ang <clears throat> ang Kongreso ay para sa paggawa ng batas. Yun nga lamang, naabuso tong mga kapangyarihan nila, nagagamit para magkaroon ng tinatawag nating media mileage o media exposure. So una-una, pag nagbibitaw ka ng maanghang na salita, para kang may ginagawa. Kahit wala. Kahit na ang ginagawa mo naninira lang. Uh, hindi ko naman sinasabing ginagawa nila to, kung sino man yung involved. Sinasabi ko lang, eh, uh, madalas nagagamit siya ganun. Ngayon, sa statement ni Pastor Quiboloy na narinig ko kasi ako yung nakafollow sa S M N I page, ang sabi niya, dalhin niyo ako sa korte. Kung totoong may pagkakasala ako, dalhin niyo ako sa korte. Ibig sabihin po noon, kung meron kang ina-allege na krimen na ginawa sa'yo ng isang tao, filean mo siya sa piskal. Piskal muna. Prosecutor's office. O pagkatapos doon, kung makikita na merong probable cause, ay isasampa na po ang kaso sa korte. Doon na kayo mag uh, i-hear, doon na siya itatry, o doon na bibistahin. Magpipresenta ng ebidensya yung prosecution, tapos magpipresenta ng ebidensya yung defense. Ngayon po, kung walang probable cause ang iyong paratang, sa level pa lang ng piskal, madidismiss na yan. Diba? Kung meron namang probable cause, aakyat yan sa korte, doon kayo mag uh, lalaban, kumbaga. Doon, doon na bibistahin o i-hear.
Sa konstitusyon po, yun ang tamang procedure. Ngayon, ang problema po kasi ngayon na ginagawa natin sa observation lang natin, nagpapatawag sa Kongreso, hindi alam ano bang batas yung, yung inaano mo, yung nais mong baguhin, ano ba yung batas na gusto mong amyendahan, repasuhin o ano pa man. Eh, para ka lang tumatayo kang ano eh, parang an-, nagmumukha kayong mga, yung mga prosecutor o nagmumukha kayong investigador na hindi naman dapat. So, ang problema doon, marami nabubulag na tao doon. So, ginawa na yan ng Kongreso, pati ba naman sa Senado, merong gumagawa ng ganyan. So, hindi magandang tignan. Dapat, if you have, ito ang advice ko sa mga politiko. Malamang hindi nyo kukunin to kasi sino ba naman ako? Eh, eh, siyempre, magagaling kayo. Pero ang tama sana, sa pananaw ko lang, na ginagawa ninyo, kung may lumapit sa inyong tanggapan na biktima, no, i-assist nyo na mag-file siya ng kaso sa kung saan man siya dapat mag-file, ano, ano mang jurisdiction. So for example, may mayroong kailangan mag-file sa N L R C, labor case yung dinu-, dinulog sa iyo, i-, tulungan mong mag-file doon. Kung merong criminal case, tulungan mong mag-file kung sa national, sa, sa prosecutor ba dapat, or maghain ng complaint sa pulis, o kung ano ba yung tama. Kung meron namang may problemang administratibo sa iyo na ginigipit ng mga tanggapan, tulungan ninyo bilang mga mambabatas mag-file siya ng, ng kaukulang kaso or depensa administratibo kung saan mang tribunal yan. Kung gusto niyo talagang tumulong, ganon. Kaya lang ang napapansin ko sa Pilipinas, pinipili lamang yung, hindi naman pwedeng, kunwari ako, inapi ako sa trabaho, hindi naman ako lalapit sa ano mo, hindi naman ako tatanggapin ng sino mang mambabatas kasi wala namang kwenta sa kanilang political na ambisyon. Pero kung kunwari ako ay nakagalit, sinigawan ako ni Quiboloy dahil, ah, nagsisigarilyo ako sa bakuran niya, eh no smoking doon, kunwari, tapos nagalit ako sa kanya, lumapit ako sa mga mambabatas, ay kalaban to si Quiboloy. Oh. So, magtungo naman tayo sa susunod na punto. Ano ba ang dahilan para tirahin si Quiboloy? Unang-una, malapit na kaalyado ni Pangulong Duterte, the most popular president ever. Malapit na kaalyado ni Sara Duterte, the biggest threat sa mga may ambisyon na balahurain yung bansa. Real talk lang. I mean, para sa akin lang naman eh, kung sa iba, di ba? Kanya-kanya tayo opinion.
At ikatlo, si Pastor Quiboloy ay may-ari ng isang network kung saan tinitira ang mga N P A, tinitira ang mga propaganda. Sila ang kontra-propaganda, di ba? Check, sila ang tunay na parang media entity na check and balance. Parang nagtatanong sila, o saan ba napunta yung ganitong budget? Saan ba yung ano? Saan ba yung ganyan? Eh, ang problema sa kanilang pagtatanong at pagkokontra-propaganda, marami nagagalit sa kanila kasi maraming uh, mambabatas ang nare-recognize na nila yung mahalaga pala yung gulo. May pondo pala pag may magugulo. Ah, di ba, di ba? I, I mean, real talk lang eh. O dili naman kaya eh kaalyado. Ngayon, if one plus one is two, sino naman ngayon yung tumitira kay Quiboloy? Kung si Quiboloy ay kinakalaban niya ang mga teroristang grupong N P A at ng kanyang mga komentarista at nila Pangulong Duterte, kinakalaban nila yung mga kurakot at mga teroristang grupo. Ang tanong, ta- ang magandang makita ng bayan, yung mga tumitira ba sa kanila, kanino kaalyado? Kanino affiliated? O, para makita ng taong bayan yung motive. Ah, kasi 'di ba, tinatrial by publicity nyo na rin lang sila. Ah, eh di maganda patas. Maganda may nakikita rin sana ng bayan. 'Di ba? Logical ba itong ginagawa nila? Parang, oo nga no. Parang kaalyado ng mga ano to ah, ng mga bad. <laughs> Anyway, God bless mga kababayan.